Tanga. Tayo ng tanghalian. Nag-sideline mo kami ngayong araw to. Para kami pangbili ng gatas. Yan po oh. Kami naglinis ng bahay. Bayad sa amin ay pambili ng gatas. Yan, kain po naman tayo ng taringan.
Kain muna ng baon namin.
Oh, yan oh. Okay, salamat.
Gutom.
Shoutout po sa inyo lahat. Kain tayo ng tanghalian. Okay. Gala-gala kami habang ano, hapon.
Tapos na sa project, kasama si Ma'am Nene.
Tapos na kami sa aming budget. Kasama nito namin yung bata. Ito, punta kami sa sakayan. Doon kami gawa kanina, doon sa dulo. Yan po. Yan. Ang daming ano, mga kamotahan, oh, you know, mga ano. Yan. At least meron kaming pambili ng gatas ng anak ko. Yeah. Oh, ano, ang daming ano doon? Ano mo na, ang ganda ng panahon, no? Doon kami sa kanto. Ano, ang ganda ng mga puno dito. Maglakad kami hanggang sa bayan daw para yung kita namin hindi mababawasan, para yung isang 350 ml na gatas ay bilihan. Oh, nailak na, naik na aming baby. <laughs> Ayun na, so na sila dalawa mag-ina.
Kami naglinis ng bahay para meron kaming pambili ng gatas. Okay. Salamat po na nagpalinis.
Lakad po kami kasi
Mahal po ang pamasahe. Mababaksan po yung aming kita para sa bili namin ng gatas. Ano? Malapit, malayo, malayo pa ang bayan. Yan ang aming mga trek ng ano yan, 4 kilometers mula doon sa aming pinuntahan ngayon. Yan. Yan. Yeah. Yan siya. <laughs> Ang ating pinagdaruhan nga ngayon para sa kanyang gatas. <laughs> Kami. Kasi malam pa mapamasahe dito. Mga doon. Kaya na kami naglakad. At least kasama siya namin yan. Oh. Okay. Ang dami pala ditong aso. <laughs> Tabi, tabi. Pagka tayo magsasaan. Yan. Ang ganda ng mga daan dito, mga ano, bahay, ang lalaki. May binagdag kami ng ano, bonus para pang bili ng bigas. Di ba? At pag ang amo mo mabait talagang at ikaw ay masipag, ikaw ay bigyan ng bonus pagkatapos. <laughs> Di ba? Ayos na. At least may panggatas na, may pambigas pa. Okay, salamat. Salamat po sa lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Love you. Nakatulog na yung ating ano, baby. Sa tagal ng naglakad, nakatulog na. Sa dami, ang tagal pa makadating sa ano.
Malayo-layo pa lakarin namin.
Malayo-layo pa ang aming karating.
Yeah. Nabong ng mga bahay dito. Oh, shout out sa aking kamantahan, no? Yung mag-ina ko nag-aalaga pa. Dahil pa na pala kami sa isang barangay pa lang aming napuntahan. Oh, daming kamote. Sarap ng laga. Yan to, puro ano, straight ang daan yan. Po yung pinagtrabahan ngayon araw na to ay pang 3 days din yung gagabitin 3 days niyang maubos yun kasi malakas nang dumidi. <laughs> Lakas ng niyang ano, palibhasa barako ay lakas din dumidi na. Anong oras na? Kalahati pa ang aming puntahan. Ano pala, dito pa lang kami sa ano, mga ano pa, malayo pa, mga 1 kilometer pa. Salamat po na nagpalinis. Baka sino pag gusto magpalinis. Shoutout po, puntahan lang o kay PM lang ako. Salamat po.